Hello mga ka-great, magandang magandang araw po sa inyo lahat. O may mga bisita po tayo galing Palawan, o, yung mga kababata po namin dyan sa Estrella Village, Narra, Palawan. Dumating po rito sa atin sa malaking kubo. At para patunayan sa inyo yung mga kinikwento ko po na buhay namin doon sa Estrella Village, Narra, Palawan, yung pagtatanim namin doon. Ito po ang mga kasama natin dito ay talagang kasamahan talaga natin to, mga ka-riders natin to sa Kalabaw. Kami pa yung mga generation noon na nakakaranas mag-abono ng dire-diretso, puno sa puno. Akalain nyo ba naman yun, aabonuhan mo yung palay, puno-puno, hindi po isinasabog ang abono nung araw. So yung mga sistema natin dati, yung mga pagpuputol ng punla, ito mga kasamahan natin to mga ito, yung pagtatanim ng dire-diretso, yung pagtatanim doon na nagkanda, sira-sira ng mga kuko namin, ayan po mga kasamahan po natin, oh. So mga nagsipag-asinsuhan na po ito mga ito. So masarap po silang kausap. So pumunta sila rito ngayon sa atin sa malaking kubo. So let's go! Pakinggan natin yung usapan no? kasama si Kuya Tony, kasama si Ate Nini. Kasama yung aking ka-classmate, oh, yung asawa ni Aki na si Dakkel na tinatawag. O yan, meron niyang kat- kakambal na bating naman. Okay, kasama naman natin si Kuya Mario, yung kuya ni Kuya Aki. O yan, kasama si Kuya Tony. So pakwento natin si Kuya Tony, tingnan niyo kung anong mga sasabihin. Ah.
Hindi ka nakabareng.
Ito, oh, kababayan ko to, nakikiusap, isama raw sa vlog. Ayan. Ayan. mayabang, mayabang, palibasa 30 years ago, ganyan ang itsura, hanggang ngayon hindi nagbabago.
Oh, tayo na.
Oh.
Nahiya ka.
ano, ano, ano kaya anting niyan? Oh, yeah. May mga anting eh, oh.
Oo, anting Oo.
Ah, mga anting, parang hindi nagbago eh, oh. Ayan, oh. Parang walang pagbabago eh, oh.
Ito mo, si, ito si kabili ko kay, kay, kay Tony.
Ah, ah.
Ah, 60, 62.
Ito mo itsura oh.
Mag-62
Oh, hi, say
Ah,
na ako ngayon.
hi.
ayan, ang Stanislaw is
Senior na yan oh.
Hi.
Ay.
ito, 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 ito yung ano namin, ano natin namin dati doon sa uh, uh, Australia, Hanks. Ah, ayan yung Hanks. Ah, kitang-kita, kitang-kita naman eh.
Ano dati ang tawag sa kanya? Bagits, ano? Bagits?
Bagets.
Yung, yung, yung EB Babes.
Mga bagets, oh. Ah.
Baby babes.
Ay, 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 ay. <laughs> may par- may kasama yan eh. Yung si ano, yung kambal.
Oh.
Hindi may kambal yan.
Si Chris, si Bating, si Bating, oh.
Oo. oh, shout out, shout out.
Si Bating sa Dake.
Shout out yung mga taga Estrella.
Oh, shout out sa mga taga-Estrella dyan.
Oh, shout out, shout out.
Kami minsan may time kayo, pumunta kayo rito.
Australia kayo, nandito kami sa Batangas.
Kaming Delikado.
Iñaki din. Oo, mga Ilocano ita. Mm. Nabartek manin. Mm. Mm. Agra-raop.
Oh, taga Estrella.
Nakaranas ba kayo magraop?
Ay, hindi, batay mo si ka, ano, yung taga
Oo.
Ha?
Estrella na kuya niyo sumunod.
Ikaw hindi, abono lang.
Abono tsaka tanim ng palay dati.
Ah.
Wala ko na kay Aurora Kamalayan yan.
Nakaranas ka? Mm. Ikaw, Kuya Mario?
Oh, siyempre, abono sa Senpak, dyan sa...
Ah, nakasempa ka?
Na, na, naalala mo yung simpak noon?
Oo.
Mm.
Oo. Eh, isa sa mga for, ano niyan eh, ah, foreman-foreman yung tatay ko dyan, driver ng traktor, ganun.
Ah, grabe 'no? Ah, oo, tama,
Uh,
Traktora, magsusundo ng mga
oo.
at sa
farmer sa Estrella.
Kami ano, <clears throat> manig-araro sa ano, ma ah, sa ano tawag dun?
ay, si Kuya Tony, original yan.
Sa ano dun sa sa kabilang ilog nag-aararo.
Original yan si Kuya, 1930s ba yun, Kuya?
Araro, may radyo sa ano, sa
Yung, yung araro ko, may ano pa yan, may yung radyo nakasabit yan doon.
Ah, ah, ah.
O kaya yung ano ko niyan, talaga naman pagka medyo alam kong medyo mahina yung signal, hi- pahintuin ko yung kalabaw kasi di ko masyadong marinig na yung ano yung drama
Ah.
Ay, drama.
eh.
Si Matar.
Dabo, dabo.
Si Matar.
Ah, grabe.
Ano?
Gra, gra,
Matindi no.
Gabi ng lagi.
Gabi ng lagi.
Yan, yan. Yan yung mga panahon talaga. Yan na nga, yan na nga yun.
Tonton.
gra.
Ano yung parang eh, box ka, parang gusto mo sa short na lang eh. Ah, Nakakatakot na lumabas.
Tapos yung yung battery noon, ang ginagawa ko niyan, kasi syempre hihina na yung battery niyan.
Pitpitin.
Pinipitpit, tsaka binibilad, binibilad namin yan, binibilad.
Tama. Ano kaya connection yun ngayon?
Walang hiya talaga.
Ano pag-iisipin mo?
Hindi, pero totoo yun.
Totoo ba yun?
Totoo yun.
Ibibilad mo pa, pinipilatin mo pa siya
Binibilad.
Binibilad namin.
kasi
Ah, pero saglit lang.
Ito ang malupit. May static pa yan, yung minsan, hala, hala, tapos biglang, <laughs> nawawala na. Lahat kayo nakadikit na kayo lahat doon sa radyo, di ba? Tapos biglang lalakasan na naman.
Ayusin mo kasi.
Hindi, ang isang pinakamatinding kwento.
Oo.
Si kuya biglang inutusan ni nanay mag, mag-igib ba?
Mag-igib.
Mag-igib kasi siya yung malaki sa amin eh.
Eh, ano?
Ay, tumutugtog yung Kastilyong Buhangin ata yon.
Silang buhangin.
Kastilyong Buhangin. Eh, galit na si nanay. Kailangan umalis na siya.
Ah, ah.
Pinanakikinig pa eh. Pinatay yung radyo eh. Yan ha, huwag niyong buksan yan ha.
Huwag niyong gagalawin yan.
<laughs> Huwag niyong gagalawin yun ha. Pag yan mamaya, pag ginalaw niyo yan, mag-igib lang ako.
Ah.
Puta na.
Igib.
Akala niya hindi tutuloy yun kasi pinatay. Puta, pagbalik niya, puta, wala na.
Puta, pagbalik ko, tsatsa na eh.
Puta, galit na galit siya. Pinagsasapo kami.
Eh, saka grabe talaga ako noon, yung ano, yung drama na yan, yung may mga kabayo.
Pinakailaman daw namin yung radyo.
Oo. Oh,
Hindi ko maintindihan talaga niya kung may kabayo kaya talaga to rito. Oh, da- grabe yung pala isipan sa akin noon, oo.
Iniisip ko rin yun noon eh.
Hindi, grabe naman kasi yung buhay natin, no?
Yeah.
Isla.
Ay, Oo.
Hahabulin kita.
Tapos, tak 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 tak.
Wala na ngayon yan eh.
Tapos yung mga ST-ST na yung mga Bisaya na, sabi ko, ayun, doon na ako natuto.
Pinaghahalikan. Ano, minsan, minsan ano ba yun?
Oo.
eh, Ang, ang, ang ganda ng boses eh, no?
Oo.
No, ang ganda talaga ng boses.
Umuungol pa eh.
Oh,
May ungol yung drama.
may ungol pa, walang hiya. Sabi ko, oh, lintik kaya. Ano yan, matigas yan.
Hello.
Visit ka.
Kwento. Ano yung kwentong ano yan? Kwentong 70s yan ah. Ano 70s ba yon?
70s, oh,
Se
Mm,
Television na nga.
70s na yan, oh.
70.
70s.
Se, se, pinawisan tuloy ako.
Tanggalin mo na yung jacket mo konti.
70s talaga yon.
ah.
Oo, oh,
70s yun, oh.
Oo.
70s yun, oo.
Ah, bang pagka, tagal, tagal mo na nakakarinig, mm, punta na akong gubat.
Grabe no. Nin- Ah!
Pumunta na sa punso ang puta.
Pero noon, puta na, hirap talaga dahil puro kasuksuktuhan ng ano noon.
Galit yung tatay ko eh.
Puro
Ay, oo.
Galit yung tatay ko eh.
suksuktuhan.
Ano
Oh, ito Diyos, saka na naman.
Mm.
Maliligo po.
Pagkatapos mo dyan, ilipat mo yung kalabaw ha. Oo, oh, tama, nilipat yung kalabaw.
Alam din pala eh.
Alam din. Visit yan.
Ayan, ayan.
Yeah.
Ay,
Ah, oo.
Grabe ang buhay ng dati, no?
Pero masaya na ano.
Yung kaklasmate ko yun ng grade 1.
Ah.
Mga laro
Bye.
Ayan.
natin, yung mga ano.
Si,
Masaya na
Ah.
classmate kita ng grade 1, di ba?
ano, di ba?
Nakakatuwa yun, no? Survivor talaga yun.
Tapos, ah, grade 1.
Tapos high school.
Oo, high school.
Nara Barangay High School.
Sumunod na na high school.
Mm.
Pagkatapos ng grade 1, high school.
Pero no lagi ba sila ni
O, sa Estrella Village, Narra, Palawan.
Tapos sa ano, sa Panak.
Mm, sa Panak na nag-classmate din tayo sa Panak. Siguro nung dat, no?
Ay, nila Merly,
Oo, nung dat hindi na ako
Nung dat.
Merly.
nagtuloy eh.
Yung mga classmate natin sa Estrella noon, ano?
Ah, ah, hindi ka na tumuloy. Wala na.
Ako siya kay Sitong talagang hanggang ngayon, yan talaga ano.
Sipag pa rin, eh, no?
Oo, mabait yan si Tong.
Pero mga anak niya tapos din.
Oo, talagang
Oy, oo.
Si Nerida, ano?
kinareer niya talaga yung pag ano, pag sasaka.
Yung pagsasaka? Oo,
Oo, kinareer niya talaga.
Parang hindi ko na kaya
totoo yun.
Kinari.
bumalik sa pagsasaka.
Parang hindi ka naman talaga nagsaka.
Nagsaka ako, ha?
Saka
Nagsaka, nagpaa.
Saka-saka.
Nagsa...
Nagsaka ako, ha?
Ang galing ng mga bisita namin eh. Yun talaga mga kababata talaga.
Um.
From Estrella Village, Narra, Palawan.
Kaya nga eh.
Pag nakarating ka na Estrella Village,
Minsan masaya din talaga na ano eh. Akala lang, akala lang ng mga
Ito nga, may, may tula pa yan nung, tulay mo nga tuloy yung tula mo noon sa Estrella.
Ah. Ano ba yun?
Oo.
ano?
Sinu- Sinulat ng tatay ko yun, eh, oh.
Sa gilid ng bundok.
Ano? Ano sabi?
Oo.
Ah. Yung huli, yung pinakahuli na ano eh.
Oh, Estrella Village.
At kami nalipat dito sa Palawan,
Hmm.
Ah.
sa gilid ng bundok, Estrella Village naman.
Ah, walang
Tanda-tanda ko yung jeep ninyo noon.
Oo. Ah.
Maliit kasi yung jeep niyo.
May jeep pa sila?
Oo.
Oo.
May
Oo, may jeep kami
Ah,
jeep kami noon.
noon.
May jeep sila noon. Maliit
ah.
Kami lang ka
yung kanila.
Saan ba kayo galing na, lu- na lugar?
sa Manila.
Pasay.
Nagkabase kami.
Pasay.
Kanila yung ano, kanila.
Oo nga, eh. Mga Manila niya lang kasi sila doon eh, sa Australia.
ah, Manileña. Kasi yung nanay nila tsaka tatay mapuputi.
Ang jeep nila niya noon, ano eh. Galit. Yung jeep niyo noon, pagka ano, magkaano sila ni Baraero.
Si Mrs.
Oo.
Barrero, oo.
Oo, kakumpetensya.
Oo. Ma- pakuan yan.
Mm.
Mahigpit, mahigpit na
Pakuan yan noon. Mahigpit ang
Hindi, parang kalaban
labanan.
kompetensya noon.
ni Barrero dati, amante din eh, no?
Y- Hindi, yung
Huli na yon.
Ano yung sa amin, Francisco yun eh.
Huli na yung amante, no?
Francisco na maliit yun sa inyo.
Francisco yung maliit sa amin. Yung kay
Oo.
Mm.
Barreiro, Sarao.
Sarao.
Tapos yung kay Bermudez, yung Batman style.
Yun. Meron pa rin si
Ay, si Amante
Yun, oo.
Bermudez pala noon.
naabutan mo.
Natanggal.
May pawis siya, may pawis.
Ang pawis na nga eh.
Ay, gusto mo na yung panik.
Ah, pinagpawisan na yung driver ng galing pa ng Bicol.
At saka bumalik na yung kulay niya.
From Palawan to Bicol to Manila to Batangas to Palawan ulit.
Ayos na siya. Mm.
Yung sabon!
Lagyan yan. Ba't tayo gubat?
Sabot anak. Ay, ang taki ah.
Ang saya.
Gago na puta. Yan, yan.
Ilan taon ka na ba? Ilan taon ka na?
Nag-request, nag-request ka kasi ng vlog eh.
Ay!
Ayan. Ah, ngayon, ikaw, nga, ah, ngayon ikaw ayaw mo tuloy mag-share.
Ang dami tuloy. Ayaw ko na mag-share. Ayaw ko na na.
Na, hindi na ako makasir eh. Puta, na, naubos na eh. Pinakyaw na nito eh.
Hindi, pero totoo talaga si Kuya Tony no, nag, nag-aararo na. Ako, pinapasakay niya ako sa araro, sa lipya.
Oo. Oo, oo.
Oo.
Kaya yung pa ako nakikiliti ng pu- lupa.
Oo.
Pampabigat doon.
Masaya kasi nung panahon natin, panahon noon, kasi may mga tracer pa, ang mga tracer nung
Bayad yan.
Tilyar.
araw, yung mga mantis.
Oo, yung malalaki, yung malalaki, oo, oo.
O, tilyar nga. Yung tilyar.
Ay, yung sobrang laki nun.
Oo, malalaki talaga yun.
Yung sa simpak, yung sa simpak ginagamit, oo.
Simpak yung may ano, yung may belt na ang haba.
Oo.
Oo,
Oo.
Oo,
oo.
At pagkatapos noon, meron pa yung kamalig, tapos papaikutan pa ng kalabaw yun,
traktora yung ano.
Kalabaw.
oo.
Oo, yun, oo, yun, oo.
Kalabaw, yung ano bang tawag doon?
Yun yung ano, yun yung na-enjoy ko.
Papadulang.
Padulang.
Padulang,
Tae ng
Yun yung na-enjoy,
oo.
kalabaw yung semento.
yun yung na yun ta
Doon nagkakadevelopan yung mga magjowa noon.
Oo, kasi nag naglulupak habang nag
Oo. Kasi sasakay sa padulang, di ba?
Pasakay sa padula.
Di ba?
Ang saya nun.
Di ba? Nagkakatay ng aso.
Ang saya nga, no?
Saya nun.
Oo.
Oo.
Meron tagasahod ng tayo ng kalabaw doon kasi baka mataihan yung palay.
Oo, tama.
Oo, oo.
May da- oo, meron.
Pero bago yun, sisimentuhin muna ng tae talaga yun.
Tae ng kalabaw din.
Mga dalawang araw pa yun pinatigas.
Oo, tayo ng kalabaw muna. Oo, bago lalagay kakamaligan yon, lalagyan
Ang saya kaya nung
Oo.
ng ano.
panahon na yun 'pag nag-iikan, hmm.
Masaya. Pag
Oo.
Oo.
nagiging ka na, masaya talaga.
Freezer, pilyar.
Nag-iikan ng palay, oh.
Kasi magdamag yun eh, ikutan ng ikutan na gano'n.
Magdamag yun, may pagkain, may ano, di ba?
Hmm, may naglulupak, may nagbibiko.
Freezer, tayo. Nilalagay yung pagkain sa garong.
Masaya talaga nun.
Oo, masaya masaya talaga sila noon, nung
Hindi tayo nabuhay
Saya.
ano, nung
Tayo.
ng
panahon tayo.
Tapos yung mga bata naman, putya sa mga dayami natutulog.
Oo.
Hmm.
Ang ina, gagawa-gawa kami yun. Pa- Putya, kinabukasan, puta, lahat. It, pati itlog mo ang putya, may ano,
May mga magaling.
Grabe.
may gilik. Tang inang niya ang kate.
Masaya rin talaga nung panahon na yun.
Masaya. Pag sinabi na ano, kasi ang laki ng mandala eh, di ba?
Nakakaabot pa nga ako nung ano.
Oo,
Pag
Oh, laki.
oo.
sasabihin ano, mag ano, mag magtitri, mag ano, magigiik.
Freezer, pilyar.
Oo, ang
Mm, gigig.
Kaya ng pilyar.
daming tao nun, ang daming
Bayanihan yun eh.
Daming
Ang
tao.
tao.
daming tao naman eh.
Kaya,
Hmm.
Kakatay pa ng ano
Ang saya.
oo.
nun.
Tapos 'di ba kinabukasan?
Nagkakatay ng aso.
Kinabukasan noon,
Akala mo kung anong kakatayin, aso lang.
Totoo naman.
Oo,
yung aso talaga.
Sabi niya, "Ay, tagpi, tagpi, tagpi,
hindi pa bawal ang aso nun, eh.
Hindi pa bawal.
tagpi, tagpi, sabi niya. Ta- sabi, ay, ang bait-bait ng aso, tagpi, tagpi, sabi niya. Alis yan, tabi, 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 tabi. Ba- Bakit ay?
Mama, kinakatay na.
Pok, hinampas ang puta sa ulo. <laughs> Pinalo sa ulo.
Tinira na.
Tang ina yun, ganun lang yun doon.
Grabe nung unang panahon, ganun eh, no?
Oo.
Oo, masaya talaga doon.
Alaga mo yung aso, biglang papaluin sa ulo. Tang ina na yan.
Tapos kinabukasan yan, yung lahat ng tracer na yon, meron yun yung ganyan na parang pyramid.
Grabe.
Ando doon sa ibabaw yung nagpapahangin.
Hmm.
Oo,
Di ba?
Hmm, mm, mm.
oo, oo.
Nagpapagpag, nagpapagpag
Papagpag.
Inaagad, inaagad.
diyan.
Oh, inaagad nila yun yung may hangin lang yun, ah, wala namang
Pinagdulong.
Oo,
Pinapagpagan,
electric pa nun eh.
oo.
pinapagpagan.
Oh.
Nakasama ako dyan, naalala ko yan, hanggang 13. Yung, yung, ang tataas ng kamalig doon, yung mandala. Ang tataas talaga.
Kabada. O yung yung mandala.
Halos ganito kataas. Yung, pero ang tracer nga yung ganon.
Ah, may meron pang kawayan sa gitna yun.
Oo.
Ang gagawin namin yung laoka na sulis.
Ah.
Unahan kami niyan pag akyat kasi ang dami itlog ng manok doon.
Hinahagis dun sa ano no? Oh, tama.
<laughs> Ano, sa taas.
Ah, meron?
Sila Sulis, ano sila Sulis?
Oo, pin- nangingitlog kasi yung mga manok niyan doon eh, ginagawang pugad sa katagalan na nakamandala doon.
Oo.
Mm.
At ang palay noon nakalagay sa ano,
Ibig sabihin na tapos ang series yun?
Sa garong,
sa garong.
Hindi pa, hindi
garong,
Hindi pa.
pa.
hmm, may garong kami nun dalawa.
Naka ano lang yun, nakamandala lang na gano'n yun ng
Walang nakasako noon, ginagarong.
Pero magandang pagkakamandala.
matagal. Oo, maganda pagkakamandala noon.
Hindi napapasok ng tubig.
Hindi yung garong yung container yun na
Hindi, oo, hindi pinapasok.
Gawa sa buho.
made of kawayan or
Magaling.
Kawayan or buho.
buho, oo.
Ano, parang na, naabutan
Ah, malaki yun,
Pero,
na kila tatay.
malaki.
Times six.
Nakita namin nakita mo pa yun kasi
Bilog.
Oo, kay tatay.
nung nung mag-asawa na kayo meron kami sa bukid
Bilog yun.
Oo, meron kayo.
nun, oo.
kami may ganun din tambakan ng palay na konsumo.
Kami din.
Yung garong.
Oh, yung
Garong,
Ay,
garong.
Garong, oo.
naubusan ng palay si tatay, no?
Yan ang naalalang naalala ko yan, sila papa mo, sila mama mo.
Oo, kami ganun din.
Magkasama yan sila lagi na pupunta doon sa bukid yan noon.
Mawala na lahat ng pagkain.
Oo.
Ang ganda ng kwentuhan talaga sa ano.
Kasi ano sila mama mo eh, noon eh.
Mabuti pala napagkwentuhan natin yun, no?
May rasa kasi sila Ano mo maputi at
Kaya,
Masaya talaga noon.
saka ano.
Tapos ang liguan natin noon, ano, walang pool sa isla, no?
Oo, naalala nga nga namin ni August dun sa ano, kaya pinagkukwentuhan namin, sabi, ano pinagliliguan natin dun sa may papunta sementeryo noon?
Isla.
Sabi ko, sa Pinmed yun.
Oh, eh, Pined.
<laughs> sa Pinmed. Oo, Pinmed.
Oo, pined 'yun.
At saka yung isa ay papuntang buong, yung Nagatel.
Sa Pined sa may tabi sementeryo.
Ano, ano, sa, saan ba yung nagagatel?
Estrella.
Iba 'yon.
Yung papuntang ano yun?
Kabila naman yon.
Kabila 'yon. Pero nagagatel talaga, ma- Makati 'yun eh.
Oo. Mm, ma- may mga kamiring kasi
Oo.
Ay, may kamiring.
ron.
Oo, may mga kamiring.
Oo.
Ay, putya, kaya pala pag naligo ka, ang, ang kate.
Kaya sinabi Nagatel.
Oo.
Hindi naman Makate, huwag ka lang didikit sa kamiring.
Ay, si Noel, may lupa yan. Di ba may lupa ka sa Laiya?
Laiya.
Meron.
Punta mo.
Yun! Nako, napakagulo ng aming usapan pero masaya. Yan po yung mga kasama natin, yung mga kaibigan natin, mga kababata talaga natin doon sa Estrella Village Narra, Palawan. Kami po yung mga settler galing po ng kung saan saan lugar sa buong Pilipinas. Usually mga taga Manila, kung saan saan lugar po, yun po yung pinadala ni Marcos nung araw. President Marcos nung araw ng mga ah, settler at uh, nagpa, nag, naging farmer po yan doon sa ano sa Palawan. So mula noon hanggang ngayon actually nandun pa kami. Pero siyempre kanya-kanya na rin ang buhay. So yun, nakakatuwa ang kwentuhan kapag ka mabalikan natin yung sistema ng buhay natin nung araw, lalo-lalo na po may kinalaman sa pagsasaka. Maraming maraming salamat po sa pakinig sa magulo naming kwentuhan. And of course, gusto natin ulit pasalamatan yung mga bisita natin, mga Stanislaw family. Kuya Mario and ah, si Aki. Kasama ni Kuya Mario yung kanyang may bahay at kasama naman ni Aki yung kanyang may bahay din na si Dakel na aking kaklasmate simula nung grade 1, ah, high school and college. Kayo ba mga ka-great, yung mga ganitong mga bagay ba, eh, naranasan niyo po ba? Ito po yung mga tinatawag na mga batang 70s.